Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Isang pinagpalang umaga na medyo maaliwalas mga kabisay at sana ay wag umulan dahil tayo ay magpapatuloy dito sa aking ginagawa na hindi ko matapos-tapos dahil nga sa ulan. At ayan nga mga kabisay, naandito tayo ngayon sa aking pagbabakod. So sana samahan niyo ako ngayong araw na ito mga kabisay, ngayong oras na ito hanggang sa matapos ako. Dahil ayan mga kabisay, medyo maganda ang ating panahon at ang ating uh, gagawing mga activities ngayon ay ang paglalagay ng mga kabisay ng aking uh, vertical sa aking magiging bakod. Meron ako ditong nalagay na dalawa, so dadagdagan ko na lang. At yun muna ngayon ang aking uunahin dahil kailangan makara- makatapos tayo dahil medyo mahaba-haba ito mga kabisay hanggang doon sa dulong iyon. So ating lalagyan lahat yan para pag nakumpleto natin hanggang doon ay hindi na makakapasok ang mga hayop na naandito sa labas. So ayun mga kabisay, abang-abang lang at salamat sa inyong lahat sa inyong mga suporta dyan. So mega mega love shout out sa inyong lahat. Alright. So yun mga kabisay, at medyo kinulang tayo. Pero mamumutol pa ako. At tama-tama naman ay alas diyes na eh. At tayo ay magpuputol muna ng pandagdag. Dahil nakakadalawang expand pa lang tayo, ang pangatlo ay hindi natapos. Medyo kulang tayo ng pangtulos mga kabisay. Yung vertical natin ay kulang pa. Ayan. At nandito pa lang tayo sa pang-apat na poste. Pero kulang pa rin. Kaya mangunguha muna ako mga kabisay pagkatapos kong magmerienda. So mamaya papakita ko na lang ulit sa inyo kung hanggang saan ang matatapos ko hanggang tanghali. Alright? Ito na nga mga kabisay, medyo nakausad-usad tayo. Kung kanina ay naka dalawang expand at kalahati lang tayo galing dito. Hanggang lang tayo kanina dito. So ngayon ay naando na tayo sa baba at nakapag Tapos naman ako ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So nakalimang expand tayo ngayon mga kabisay. Ang problema nga lang ay ayan, medyo nagbadya na naman ang ulan at umaambo na naman. At ewan, siguro baka magputol na muna ulit ako dahil wala na akong magagamit na pangtusok sa pagitan ng mga poste mga kabisay, kaya kailangan ay magputol na ulit. O, kanina yung mga pinutol ko, ito yon, yung mga pinutol ko ngayong huli, at kinabit kong dali-dali dahil medyo mahangin mga kabisay. Ito ay siguradong nagbabadya na naman ang ulan, oh. At medyo masama ang uh, pakiramdam ng kalawakan. At ayan, umaambon. Sigurado maya-maya babagsak ito. So papakita ko na lang sa inyo ulit pag naka pagputol na ako at ikakabit ko dito sa bandang pababa. Medyo mahaba-haba pa itong mga kabisay. At siguro hindi pa ito kaya ng mga isandaang pirasong pang tusok. Ayan, ang lakas ng hangin mga kabisay at medyo pumapatak na. Ayan mga kabisay, at hanggang doon pa ako. Yang mga nakahilirang posting iyan ay hanggang doon pa ako. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim pang expand mga kabisay. At dito ay meron pa tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, unsing expand pa mga kabisay. So yan pa ang aking bubunuin ngayon. Pero medyo mag-aano muna tayo at lakas ng ambon. Alright. At ito na mga kabisay. Nakakumpleto din tayo dito sa linyang ito. Ayan. So kahapon ko pa ito na kumpleto mga kabisay. Hindi ko na lang na videohan gawa ng umulan. So kanina may ginawa ako doon banda sa may dulo.
At meron ko na rin nailagay na uh, vertical. E, ilang piraso pa nga lang dahil medyo paambon-ambon pa nga mga kabisay, ayan oh. At medyo hindi pa maganda ang pakiramdam ng ating panahon at ako'y pasaglit-saglit laang din eh. At sa awa ng Diyos naman kahapon, medyo mahaba-haba yung natrabaho ko. At ayan, nakumpleto natin hanggang doon sa dulo. At nakapag uh, tali din tayo ng mga, anong tawag dito? Mga akuan sa, ayan oh, may tali. Dahil nung ginawa ko yan mga kabisay, hindi ko pa masyadong natatalian yan lahat. So ngayon may mga tali na at ito na kumpleto ko na rin ang aking bakod. May kambing man ay hanggang dyan na lang sa labas. Ayan oh. <laughs> May bagong kambing ditong naligaw. At ayan mga kabisay, hanggang dulo na kumpleto ko na. Ayan. At dito naman, ang ginawa ko kanina na pag nawawala ang ulan, dito ako sumasaglit at ayan, na kumpleto ko na rin siya ng uh, tali mga kabisay. Ayan, kung makikita nyo, apat na rin yan. At medyo pasalit-salit lang ang trabaho ko dito mga kabisay at naandun ako sa gagawin kong C R nag-focus kanina. Pero yun nga, hindi ako makagawa sa labas dahil umuulan. Tulad ngayon, umaambo na naman. At ito, akin ang nakumpleto hanggang doon sa dulo. Pero ka, siguro ano ko na lang, sasalit-salit ko na lang ang paglagay nito. Paglagay ng mga vertical na ganyan, hindi na ako masyadong pupokus dito dahil understood na to. Once na pumasok dyan, akin na yan. <laughs> So, ayan mga kabisay, at medyo nakatatlong araw tayo dito, pero hindi pa rin nakumplito. Ayan oh, ang dami pa. Kung ilan pa yan. At sa pangatlong araw, ayan, ganyan pa rin lang. Hindi pa nakumplito ang kabuuan ng bakod. Pero kahit papaano ay bakod na yun matatawag. At dito, ayan, kumpleto na tayo. Hanggang doon sa pinagmulan at medyo safety na ang ating mga halaman. At shout out dyan kay Anong tawag dito? Felix Makabutas. At ito ang mga ano ko, nanalbos agad yung mga rambutan. Ayan oh, may mga bagong talbos kaagad oh. Oh, di ba? At doon, yung nakalbo ay marami na ring tumubong sanga. Pero saka na natin pukusan yung pag-update niya sa inyong mga kabisay. At ito lang ang aking in-update sa inyo ngayon na sa awa ng Diyos na kumpleto na natin simula doon. Ang ating mga vertical ay kumpleto na yan mga kabisay. Ayan. Hanggang doon sa dulong iyon. At inabot tayo ng tatlong araw. Pero hindi pa na kumpleto lahat. At least may nangyari. Kahit paulan-ulan, hindi talaga kasi pwedeng sabayan ang ulan mga kabisay dahil magkakaresulta din yan sa ating katawan kung sasabayan ko eh. Biglang init, biglang ulan. So, siyempre, iwas tayo ng konti. So, ayan mga kabisay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at naandyan na naman kayo sa dulo ng aking video at sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kaganapan dito. At sa mga susunod na araw, lalo na dito sa aking mga halaman, at mayroon pa tayong mga gagawin dyan mga kabisay. At sana ay abangan nyo rin. So pagpasensyahan nyo na kung hindi nyo ako nasisilip sa inyong mga premiere or live. Dahil sa gabi lang talaga ako nagkakaroon ng time na magdotdot mga kabisay. At kung sino yung unang bumungad sa aking cellphone, yun lang ang matatambayan ko mga kabisay. Dahil minsan, lalo na at mag-i-edit pa, <laughs> nakatambay rin lang. At ito, sa awa ng Diyos, andito na tayo, tapos na. So maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sa lahat-lahat dyan ng mga kaibigan natin, shout out ng maraming salamat. Ay, shout out ng maraming salamat. Shout out at maraming salamat sa inyong lahat. So siguro sa susunod, iba naman ang ating pupukusan mga kabisay dahil may gagawin akong C R doon. At akin ang pinagputol-putol ang mga bakal. So siguro, abang-abangan nyo na rin lang, baka sakaling sipagin tayo at mai-vlog ko din ang paggawa natin ng C R. Dahil mas maganda rin sa kahit kubo lang ay meron tayong C R, di ba? Alright. Thank you so much mga kabisay. Hindi na natin patatagalin. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us. Bye-bye.